Kaya tapong ngayon natin ito, akala mo nai? Huh? Tapo natin? Eh, wala pa kayo naman yan. Ha? Nakakainin ko pa rin. Nakakainin ah, mo? Mababukin na yan. May huwag. Huwag ka mo. May natulog nai. Natulog na nai. Diyan niyang kanina eh. Inalis ko lang. Kala ko kasi. Eh, kasi hindi pa nakikita naman. Diyan lang. Kaya kakainin ko na lang. Ah, sige sige. Akala ko hindi niyo makikita naman ito. <laughs> Lalala mo anak mo nai? Lalo. <laughs> Nung maliit pa? Kasi pag binaba kayo, mag -hid -hid -hid. Naligo na kayo, Nay? Ha? Naligo ka na? Nay, tapo ngayon natin ito, kala mo, Nay? Huh? Tapo natin? Eh, okay naman yan. Ha? Ha, okay, Nay, okay, okay, oh, hindi. mo. marungin na yan. May huwag. Ha, hindi. Ha? Ay, yung simple yan. Ha, mo? Naglalaway, <laughs> Nay. Naglalaway. So, okay, so, oh. okay, so, Pwede ah? pa ba yan, ay, yan. Nay? Pwede pa kaya ito? Pwede pa kaya ito? Oh, Nabu, bulok oh. oh, oh. Mo na ano. Oh. Ay, lang, kainin pa ayo si May baka na siya ay tayo mo niya. Hindi. Mm mo? Ah, oh, wala pa kain kanina, kainin ko sana. Ayos ha? naman ng tinig ng. Kain na ito yung kinain mo. Oo. oo. Ay, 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 ito, ay. Ay, ayos, may oh, oh. Ay pa na to eh. Ay di ayo si Bian ng mga ginawa. Bakit nang lumabas? Ay, kunin na lang. Ay, no, nagdala ko. Ay, kunin na lang niya. Tatapon na yan. Oh, ano na? Oh, Maasim. Ha? Masim. Hindi na yung masarap. Patawad siya. Pagkakata mo. Hindi nang na eh. Tulog na na eh. Diyan niyang kanina eh. Inarist ko lang. Kala ko kasi. Eh kasi hindi pa nakikita nga. Nandyan lang. Kaya kakainin ko na lang. Ah, sige sige. Kala ko hindi niyo pahitin naman. Kasi nandyan lang yan eh. Binala ko do na ayong sibok sana. Nandiyan hmm. niya kanina eh. Ayaw pa kayo laman yung ano ni nanay. Nandiyan si niya kanina eh. Sa atin na hindi mo napansin? Ha? Hindi mo napansin. Anong nga lumabas kayo hindi kanya kasama? Wala. Nantay ko nga eh. Oh, uh. namiss mo na? Bakit? Namiss mo natin, Amy? Oo. Hindi ko na bakit. Wala ka na. Wala ka kasama matulog. Ha? Wala ka na kasama matulog. Wala ka nang babantayan. Wala na nga eh. Hindi ko lang kung saan. Lagi nang nakikita ko dyan Oh. Eh sabi wala niya, ba? sabi niya, ikaw nang binabantayan niya eh. Kung ako binabantayan, nagbabantayan na lang kami. Sabihin niyo. Ah, babantayan. Oo. Pero nagtatalo kayong dalawa. Ha? Nagtatalo. Hindi eh, siyempre, nagpapaliwanagan. Ah. Oo, oh, tapo. Kat tapos? Katapos na kahit hindi ah, yun, yun, no? ibig sabihin. Oo. Oh. Hindi pala yun. Eh, hindi ko alam bakit bigla na nawala eh. Kaya nga eh. Hindi ko alam. Kala namin, na kasama nandyan mo. Nandyan lang yun eh. Oh, ay, ba't Pero, yung muna dyan, pati yung dalawang bag, kala ko nandyan lang. Hmm, nawala na? Kung eh, malabas yun, dyan, nandyan lang sabi ko. Ay, wala na yung mga gamit eh. Yung, ano, eh. Wala na, na yung mga gamit na eh. Hindi na kita. ko. Ito lang. Hindi na tanong sa akin. Kahit sino yung papangitin niyo, hindi ko alam. Nasabihin ko, tinatanong niyo sa akin kung ano yung. Kung... Kung nakita sa tinay Oo, o, yun. Tinatanong niyo. Hindi ko alam. Tinatanong niyo. Hindi ko alam yun. Gutom na si nanay. Ano kaya yung hinahalap niyo doon sa ano? Sa labas? Wala <laughs> <laughs> ko lang na yung binas. Mamaya na yun ha. Pagkatahin ka namin na yun ha. Para makakain ka kanin ha. Ano gusto mo lang na eh? Ano gusto mo lang? Eh, wala lang kami. Ah, nagluto nag ka ng ulam ni nanay. Nagluto pala siya. Mamaya na eh, ano ah. namin, luto tayo ng ulam ha, masarap, nakakalain ha. Kahit ako, ah. tapo na rin ako eh. Ah. Ah. Ang si Kuya Sam na tulong. Butong na rin. Butong na rin, baby, oh. Uh, Butong na. Oh. ini ko alam. Sinabi ko na kalina pa, eh. Huwag nang nawala, eh. Tatapos, yun, nandito na naman, sabi ko. Uh, buto pa si... But, hindi ano binanda sa si atin eh, hindi ko nakita. Ang mga malis. <tos> <tos> Diyan na kayo sa kwarto. Ano, nandito kami natutulog sa kwarto. Ang mga malis. Ay, hindi rin nila alam eh. Hindi ko nang pansin eh. <coughs> hindi rin nila alam na umalis sa atin eh. Hindi alam. Pero, alam nila dapat dahil... Mm. Um, dapat ay, talaga, ay, alam ay, dapat. Ay, Angel, kami. Ay, Angel, dapat alam mo kasi nandit ka nandito sa bahay. Eh, nagtutulog po kami. Hindi, pagising ko, wala nang si Ate Mie. Dapat tinitinan-tinan nyo si, ano, si Nanay Miguel at saka si Lina, ano, si Ate Nemi. Tulog kasi si ng tulog. Eh, hindi na, tulog. si Nanay. Kasi hindi mo pinabantayan. Sabi na kasi pa, sa alas yun, oh, mamaya nandiyan na yun. Mamaya oh, nandiyan na yun. Sarap kasi pa matulog pag malamig ng angel, ano? Opo, huwag na kayo napon pa. Masarap hmm. matulog. Kaya mo na eh, pagdating na yung oh. luto, agad tayo ng pagkain ha? Para ano, para... gugutom si nanay eh. Nakuha hey, ko ngayon. Natulog ko ng tulog, may pabalak ito. Yung, yung anak mo, na ilan ay? Ha? Huh? ilan yung anak mo? Hindi ko alam. Ay, hindi mo alam? Oh. Pero nung umalis ka, ganyan may malalit ka, wala. May malalit ka rin anak. Ay, hindi mo rin alam? Pero ano nai, taga saan ka? Kamang lugar nai? Hindi ko alam? Hindi ko alam. Hindi kasi ako nagtatatanong eh. Hindi ka nagtatanong? Pero yung kilala mo na, na, anak mo, anong pangalan na yun? Eh? Ano, ano yung ano? Pangalan. Yung natatandaan -a -a -a. mo lang. Wala ka natatandaan na pangalan. Pero may kilala ka na Charles. Mm may, may kilala ka na Charles. Charles ano? Charles ano? Bil Bil Bilian Nueva. apelyido mo na eh. apelyido mo Bilian Nueva. Bilang ngayon ka? Tapok na yung bata ko na rin o. Tapok na siya o. Si Bulilit, antok na si oh. Bulilit eh. Tinignan mo na yung mga bago mong damit. Tinignan mo na. Tinignan mo na. Galing sa ano yan? Rice above? Oo, oh, sa rice above. Eh, yun na yan. Maganda yun. yun. Ba't hindi ka pala nagpapalit ng damit mo na Mahal na mahal mo yung damit mo nai, na yan ha? Bihay ni Daddy Prangke? Hmm. Ayaw ni Nanay Miguel na mag-ano kasi paborito niyang kulay, anong kulay paborito na green? Hindi niya kulay na eh? Hmm. Malamig Malamig Grin, Malamig. Malamig siguro sa da, sa katawan niya, no? Na dati no. na. No. Si eh. Dati kasi naka-jacket si Nanay eh. <laughs> ano na eh. lahat na eh. eh. Ayan. Diyan, tumataba ka na dyan lang. Siyempre mo kain mong kain. Si nanay din, tumataba na eh, oh. Malayo malayang na sa dating nasa kalye si nanay. Ngayon, medyo ano na, may laman-laman na. -laman, Kaya eh, nakatulog ka na maayos na dito. Nakatulog ka na maayos. Dati nasa ano ka, maingay no? Ang sa sasakyan no? Yan po ang update kay Nanay Miguel sa kay Angel. So, pansin niyo po sa si na at kinimi po ay wala dito ngayon dahil sa nangyari sa kanya kagabi, no? Yan, maraming, maraming salamat sa lahat po sa support ha? Team Daddy Frankie. Kasama po natin dyan si Boss GB Vlog, Mons Channel Vlog, Res Moto Vlog, grab Official. Hindi, motovlog na siya Motovlog na si Kuya Rob. May helmet Kaya, na helmet wala, pa. wala pang motor. For the labor pa yung motor. At sa motovlog, Mama Stig, um, Sweet Charm, Aling Rochelle, vlog. Daddy Pranky Official at Daddy Pranky. Please subscribe. Maraming maraming salamat po. <coughs> pa oh, ako. Okay. Hindi na pala sa, pala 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 pala. Balik, nalibok ka na? Ha? Nalibok pa. Wow, very good ah. Si, ano, si Madam Sweet Charm. Oo. Si, si Manang. Sila yung nagbigay ng mga damit natin. Oo. Oh, Tsaka si Aling Brochelle. Uh, yung paborito ka sa ating. Maganda ay, ba? Ay, maganda? Ay, ay, maganda? Maganda? Sino maganda? Iyon o iyon? Huh? Sino maganda sa dalawa? Yan. Ha? Huh? Sino maganda? Hindi! Eh, yung inaalam ko, yung, yung pisita, sila ba yun? Kaya nga, oh, sila. Ah, sila pisita. Eh. Sila pisita natin? Hindi, eh, ang alam ko pisita, hindi pa dumating. Ay, tapo ko na ito ha. Ano? Ha? mo lang. Yan okay. mo lang, ako eh, na lang. Para okay? so, mm -hmm. uh -huh. Sa nakakalim, profe. Saan? Sa Malacavillera. Sa? Sa Molino. Hindi, na akong mm -hmm. okay. uh -huh. Pero artist siya. Isip siya na. nagre siya sa mga Nung base Hindi. Huwag nang mag-alala. Hindi. Pag nakapagsahin

Hindi naman sila yung Mga kababayan, kararating mga mga kababayan, mga yung truck ni... yung truck ni Daddy Frankie. eh pakita mo. Kasi nagdala ako ng mga lamisa. Lamisa, mga gamit. Ayan. Tapos may pipi upin pa kaming gamit. Ayan, saan ano? Maluwag pa, laki-laki niyan. -laki mga lamisa, kasi kulang kami ng lamisa doon sa sa kubo, mga kababayan. So, problema ko na lang kupuan. Unti-unti lang, unti-unti lang, makukunok rin natin, makukumpleto natin ng gamit gaya ng aking lagi sinasabi, mga kababayan. Sa gabay ng Panginoon, tsaga-tsaga lang. Kasi alam nyo naman, hindi natin pwedeng uh, o sabay-sabayin lahat. Basta isa-isa lang, may awa ang Diyos. Ayun. Tan sirap. Oi, gala na sirap. Ay, kising na si Pudilis. Bless. Bless na. Tuturuan mo siya magbless bless ha. Yan. kahit na isang taon lang 'yan. Alam mo yung sinasabi natin sa kanila lagi na mag-bless, huwag nating kakalimutan yun ha. Para ma-adapt nila. Ay, nais. Si nanay, si Hindi sa okay. niya. Nah, nah. so, nah, nah. nah. Kasi may bisita kami. Okay na yan, okay yan. O, na nah. yan. Nah. Ang ganda ni nanay. Nah. Ano yan? Nay, ang ganda ni nanay. Philippine. Huwag ka na naglagay ng ano, mainit naman. Yan. O, okay oh, meron pa. Ay, nice. So, meron pa sa loob. Ah, sa loob? Okay, ay, sa loob. Ay, ba yan? okay lang yan. Yan. Gusto niya na. Ayos na yata yung Oo, hindi. Okay yan na Okay. okay. Maganda ang Pilipina. Paano ba yung kantang huh? yun? Alam mo yun, Nay? Pilipina eh? mukha. Oo. Oh. <laughs> Pero yung tanong ko pa ako sinasagot. Sino maganda? Aling sino si Aling Rochelle o si Tito? Sino maganda? Ha? Sino yung maganda? Kaya nga, sino? Sino yung maganda sa dalawa? Sino oh, yung maganda? Oo, oh. oh, lahat maganda. Very good answer. Ayan, very good. <laughs> Sige, dyan lang kayo kasi ano. Sino? Hindi <laughs> ka tumitingin eh. Wala lahat maganda sabi ko. Sino? Wala. Wala lahat sabi ko. Wala lahat maganda sabi ko. Baka May sidecar. Hindi kahit huwag ka na mag helmet. Oo. Ito yung motor na gagamitin mo. Wala, sa dala lang ako hahahaha dali sa loob pinto ha? eh, syempre, pag mamimili tayo ng mga gamit, kailangan natin yan dito langisan muna ha teka nasa sa ano ay, mm -hmm. may maingay eh, ano? Sinising namin. Sabi, sabi niya. Ha? <laughs> sinising ka namin, You're na. Tara. Okay, kaya sa mga na. Ay, yung pusa. Yung pusa. Alagaan. Hindi, nandun. Alagaan mo yung mga pusa. Asaan? Ah, Asan? Yung bagong dating? Hindi, wala eh. Hindi, may bagong dating na yan. Tingnan mo. Ang dami, o. Oo, nakita ako na. Alagaan mo lahat yan, ha? Sige. Kung mo, ha? Kung may pagkain, makainin ko. Ha? Kung may pagkain, kung meron. Pagkakain tayo, kakain din sila. No. Ay, bulilit. Alagaan mo yung mingming dito, ha? Iditignan niya. Mingming. Ito, at home na siya eh. Na, at home ka na. Oh, may mga may mga kalaro ka na oh. Naya sila oh. Hello. So, Hindi <laughs> okay, kalaro niya. Galit? Ha? Huwag kang magalit. Kaibigan mo sila. Magalit <laughs> oh, ka. Napatulog lang siya. Ito na nga yun. Ito na nga yun. Malberi! Oh. Mayroon ba yan? Mayroon uh, yung strawberry? Ayan o, oh, itin, itin na pag, yung... ah, pag nangitim, hinug na uh, uh, yun. Ha? Pag nangitin, hinug na? Oo. Masarap? Oo. Uh, Kala uh, ko ano, strawberry? Malberry. Uh, uh, Malberry ba na yan? Oo, uh, uh, may, may mga benefits ito sa ano. Ay, pag red, hilaw pa. Hilaw pa, maas. Maas. Ayan wow. uh, mga kababayan, bigatin yung mga ano, mga bisita natin ngayon, no? Balberry. Mabibigat. Kaya bigatin. Oo. Uh, Tekman nyo. Ayun pa sa taas <laughs> mo. Ay, teka, baba yung ano. Kaya nila. <laughs> Ang baulang. <laughs> Nagugutom ka na, Nay? Nagugutom ka na? Kain, kain, kain.

Eh mga kababayan no, oh, salo-salo, sabayan nyo kami. Pakbit uh -huh. ulam. I-fry bangus. Okay, ka hindi pa uminom. Matikman <tipan> ko na yung pakbit mo. Pakbit <tipan> ni Manang. Ah, pakbit ni Manang. Ano sabi ni Miguela? Ano sabi ni Nanay Miguel? Ha? Huh? Ano sabi mo sa pakbet nila? Magaling ba sila magluto? Huh? Magaling. <laughs> Natatawa ko kay Nanay pag tinanong mo, ha? Yeah. Sagot niya lagi, ha? Sige, Nay. Kumakain ka ba niya pakbet? Okay. Kumakain ka rin. Kumakain na pala, eh. Si, manang, oh. Sada, yung galonggong. iba gusto mo to? Ha? Thank you. Thank you. Sige na, Rob, kain na. Diba? Ay, Rob. Ah, Dulo ka na pwede. Ayan. Dapat papuntay mo rin yung papa mo dito. Gusto kong makilala, ha? Papa ko oh, po? Oo, asawa mo. Oo. Oh. Huh? niya yung papa niya. Ay, hindi. Ay, yung papa mo. Nakakausap ba kayo ng papa mo to? Yung tatay mo? Opo. Kahaan siya? Magtatrabaho po. Uh ah, okay. Sa Wood Street. Alam naman niya na nandito ka sa amin. Opo. Okay. Uy! Natumba na. Wow. <laughs> ka Kailangan papasalin mo yung asawa mo dito Ayo kasi kare hindi lakad ng lakad yung upuan niya. Hmm. Akin na kunin mo. Ha, ah, papasalin mo yung asawa mo rito kasi tulad niya lumalaki yung anak. Okay. Wow. Ah dito sa baba ko ito. Yan, yan, yan. Oh, tapos nakaharap sa iyo pag kakainin mo. Ayan. Ayun. Ayun, tapos magharap ka rin. Ah, ah, ah. Bumang ha. Paano ano na iisip mo? Oh, okay. di ba? Sa dish Ay, huwag hindi nyo na isa kay Saban. Sino ba yun? Alam mo yun yun. Ito yun yun. Yung sa harapan ng mga pinda ng mga kwek-kwek. Nay, Sagi. Kumakain ka, Sagi. Happy ka kayo. Kailangan sa mga tayo. Wala siyang daily. Ay ano? Doon. Pwede natin isa na doon. Okay. Ayun. So, thank you so much po, mga kababayan. Ha. Thank you po sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat. Ha, hindi po siya nagpapabanggit ng pangalan. Pero alam ko mapapanood nyo ito. Thank you, thank you so much po. Napakalaking bagay. May higaan na si Nanay Miguela. Ni Miguel may ganda na, no? Ang gusto mo dito? May Ilagay mo yung foam mo. Kasi yung masikip yung... Ayan? Ha? yung nagagamit. Ito yung nagagamit. yung nagagamit. Ito yung nagagamit. Ito yung nagagamit. Ito yung nagagamit. Ito yung

Ha? Hindi hindi pa? Ah, pa, oh. wag na. pa. Pwede na yan. na yan, no? Mamaya na higa. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagbigay. Uh, malaking bagay. Unti-unti, uh, napupuno na yung bahay natin. Okay, happy? Happy, happy. Happy? Siya sumasagot eh. Si, si Bulinit ang sumasagot. Bulinit, happy? Happy na. Happy? <laughs> <laughs> Bli! Happy? sumasagot oh, siya. sumasagot siya eh. ng biskwit eh. Oo. siya ng biskwit.